Mga buting-ting. So welcome ulit sa ating channel. Hindi tayo makapag buting-ting na dahil uh, bagyo. So kaya ang gagawin natin ngayon ay mag-deliver tayo. Ayan. Nagkakarga na ako mga buting-ting. So pupunuin natin yan. Ito ang ating ikakarga. Ayan. Lahat yan mga buting-ting. So ayan. Samahan niyo akong magkarga mga buting-ting. Walang akong ginagawa mga buting-ting. Wala akong mga ting-ting. Ito yung trabaho ko talaga. I-deliver. Kaya share ko sa inyo. Ito talaga yung ano ko. Pinaka pinaka main na trabaho. Ito yun. Yung mag-deliver. So, driver po tayo. Driver, pahinante. Yan ang trabaho natin mga buting-ting. Driver na, pahinante pa. So, solo ko lang itong i-deliver mga buting-ting. Oh, bigat! Ah! Bigat ng kinuha ko eh. Ayan mga buting-ting. Tapos na tayo. Ayan. Yan ang ating deliver mga buting-ting. Oh. Hindi ko na siya inayos dahil kasya naman. So yan, i-deliver muna natin to ngayon dahil medyo oh, humina na yung ulan tsaka wala na rin yung baha yung kalsada. May ibang parte lang na baha. So, yan. Mag-deliver na tayo.
Mute muna natin. So, samahan niyo muna ako mag-deliver, no? So, ito talaga yung <clears throat> ito yung trabaho ko talaga mga kabutingting pag wala akong binutingting. Uh, nag-deliver ako. So, hindi lang yung pagbubutingting ko ang aking ikabubuhay. Ito talaga yung pag-drive ng mga produkto. Mayroon akong dineliver ng mga produkto. So, yan. Deliver muna natin to. Dahil medyo humupa na yung baha. Solo flight tayo. Pero madalas naman talaga tayo magsusolo. Pero iba pa rin yung mayroon kang kasama dahil nga uh, tulad niyan, pagkakarga, matulungan ka. So yun lang ang kaibahan doon. Uh, eh, wala tayong magawa. Eh. Wala kasing pumapasok dahil halos lahat ng daanan ay baha. So yun, siguro hindi nakapasok yung mga kasama ko. Yan. So siguro mga kabutingting, hanggang dito na lang, no? Uh, hindi ko na kayo isasama pa hanggang doon sa deliveran ko. Ay medyo malayo-layo rin yun ng konti. So yan, hanggang dito na lang mga kabutingting. Uh, pinakita ko na lang sa inyo kung ano talaga yung uh, araw-araw ko na ginagawa, yung daily ko na ginagawa. Uh, iba doon sa ginagawa ko, nagmagawa ko ng mga ang tawag ito, kung ano-ano lang. Sa pagbubutingting. May mga sira na inidoro, sira na mga lababo, kahit yung mga ano, yung buong building mga kabutingting, mayroon kaming project ngayon. May nakuha ako na project. Uh, abang-abangan nyo yan. Pagka um, medyo malaki din yan, hanggang fourth to fifth floor, ganun. So abangan nyo kung ano man ang mga magagawa natin doon, no? O may share natin sa ating mga kababayan. Uh, gusto matuto. Yung gusto matuto lang na mag-D I Y or gusto lang magkaroon ng idea tungkol sa mga bagay na uh, pwede pang ano, uh, pakinabangan, di ba? Or makakuha ka ng idea kung ikaw man ay mahilig talaga na mag-D I Y, no? So, yun lang mga kabutingting. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!